Sarap.
Yan, magandang hapon sa atin lahat ngayon mga idol. Ah, bali, andito tayo sa boundary ng Carascagas at saka Odicon. Ah, may nakita tayo dito ng uh, chapel dito. At shoutout nga pala dyan sa ah, mabait na vlogger si Sir nag-donate daw dito ng mga ano, tulong. At saka naisipan ko ng mga idol na magbigay din tayo ng kaunting tulong dito sa pamamagitan ng ating produktong precast. Lagyan natin to ng design. <clears throat> Yan. Ito sila sir, at saka si ma'am. Yun ang bahay nila. Silang namala dito sa chapel, napakagandang chapel. Ah, lagyan po natin ito ng ah, design dito, yung arko. Saka doon sa loob, yung doon sa may altar. Ah, bali, ah, bigay din tayo ng konting tulong dito sa chapel para lalong dagdaganda. Ayan. Sila ma'am at saka sila sir. Sila yung nagpagawa sa atin ng salamin. Ah, kumpare ng ating ah, kapatid. Ayan. Ah, uh, shout out din nga pala dyan sa ah, tumulong dito sa chapel na si isang vlogger na si Sir ano,
Sarap.
si Rock T V.
Sarap.
Star Rock T V. Ah, shout out sa iyo sir. Maraming salamat po sa kabutihan ng ah, inyong loob. At ayun nga po at ah, maganda ng inyong ah, malaking tulong na yung naibigay ninyo dito sa chapel. Napakaganda na po.
Kay ano, kay mga Paulo family, mga Paulo family.
Sana po pagpalain kayo ng ah, Panginoon Diyos. Ah, Paulo family. Shout out po sa iyo, ah, sir.
Mister and Missus Melinda Paulo.
Ah, kay kay Mister and Missus ah, Melinda Paulo Oraye.
Urayi Paulo. Melinda Urayi Paulo.
Ah, shout out po sa inyo. Ah, maraming salamat po.
Tugang niya.
Mm, kapatid ni Sir. Ayun at uh, makapagbigay na rin tayo dito ng konting ah, donation dito sa design kasi yan po ang ating ah, business. Maglagay tayo dito ng arko at saka yung framing dito sa ganyan, lagyan po natin yung design niyan. Yan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana pagpalain po kayo ng ating Panginoon Diyos sa uh, yung mga ginagawang pagtulong. Thank you very much po. Bye-bye.